Attorney Harry Roque. Ang pangalan nito na isang human rights lawyer ay lagi pong nakakabit sa mga kontrobersiya. Ang dami pong kinasasangkutang kontrobersyal ni Attorney Harry Roque. No? So, noon pa man, dahil sa isang human rights lawyer, no? Naging presidential spokesman ni Digong, lumaban, na-nominate dun sa International Law Commission na isang United Nations body na kulelat sa lahat ng mga na-nominate. Pinakakulelat ang nakuhang boto ni Atty. Harry Roque. Ang daming nagprotesta sa kanyang nominasyon dahil sa pagtatanggol niya sa di umano'y EJK ni Digong. So, tapos, manonominate pa dun sa International Law Commission, eh, ang kanyang sitwasyon ay kaduda-duda dahil nga sa presidential spokesman siya ni Digong, sinusuportahan niya yung patakaran ni Digong na EJK. So, naku po, ito talagang si Atty. Harry Roque. Puro controversial ang pinapasukan nito. No? Ngayon, nai-involve na naman daw ang kanyang pangalan sa Pogo, sa Porac, dahil may isang sulat galing Malacanang na pirmado niya, no? Na dito sa kanyang executive assistant, no? Na sinasabi niya yung nag-aaral daw sa Clark at baka naman daw humihingi ng suporta para dun sa pupuntahan sa abroad. Naku po. Ikaw talaga, Atty. Harry Roque, oh. Pagkatapos, ang sabi niya dahil siya ay diabetic, kailangan daw niya lang travel companion sa pagpunta-punta sa abroad o kung saan man. Eh bakit hindi nurse ang kasama mo o kaya caregiver? Pwede rin nurse na lalaki, pwede rin nurse, caregiver na babae. Bakit modelo, no, ang pinili mo? At ang gwapo-gwapo pa talaga naman. Mahilig talaga sa gwapo si Atty. Harry Roque. Kaya ito napapasok sa mga kontrobersyal eh. So, sinasabi naman niya, wala daw siyang kaugnayan dun sa Pogo, sa Porac. O eh, di wala, sinabi mo eh. No. Anong gagawin natin kung sinabi mo wala kang kaugnayan o meron mga dokumento, na sulat, na pirmado mo, no?
Yan eh, talaga namang mapapasok ka talaga dyan sa controversial na yan, no? So, mas mabuti pa, Atty Harry Roque, medyo maglaylo ka muna, ha? Sa pagbira-birada mo sa BBM administration. Antayin mo na yung 2028, tsaka ka na lang magkandidato bilang senador na naman. No? Nakakailan na ka na ba? Hindi ka manalo-nalo dyan sa senatorial campaign mo, eh, no? Eh, kasi naman may mga pasayaw-sayaw ka pa eh. Kaya, baguhin mo naman yung strategy mo, no? Huwag ka naman yung puro paninira ka na lang kay BBM, no? Alam mo yung masyadong loyalty mo sa isang tao. Medyo, huwag naman ganon, maging loyal ka sa Pilipinas, no? Eh, nakikita mo ng binubugbog na ng China yung mga China Coast Guard, yung mga mangingisda natin at mga Coast Guard natin eh. Depensa mo naman yung mga kapwa mo Pilipino. Hindi yung tahimik ka. Pero pagdating sa pag-aresto kay Quiboloy, nat-nat ka ng nat-nat. Ha? Atty Roque, huwag naman ganon. Ha? So, medyo maglaylo ka muna sa kontrobersya. Ha? O, huwag ka masyadong nagpapasok dyan sa mga kung ano ng kontrobersyal na pinapasok mo, no? So, yan lang po, no? So, kaya Atty Harry Roque, medyo laylo ka muna. Ha? Antay mo yung 2028. Ha? Pagkandidato na si VP Sara mo, doon ka na. Yun. Eh, isa na yun. Eh, tumahimik ka na lang. No? Sumuporta ka na lang kay BBM. Ha? Sa kanyang mga ginagawa. Huwag yung kontra ka ng kontra eh. Ha? Ituro mo na lang kung saan nagtatago si Quiboloy kung alam mo. No? Alam mga matahimik na yung Pilipinas. Ah, Atty Roque. Sige, maglaylo ka muna ha.